Hello, hello, hello. Yan, dahil maulan, hindi ako gaanong nakakabisit dito sa ano, sa ating backyard. Tanggalin ko muna ito kasi ito, ano to? Yan, at least tinukang <laughs> yung malunggay kasi halos natumba na siya kasi nga no, medyo mabigat. Ang daming bunga, oh. Teka, sandali ha. Maraming bunga ng ampalaya. Ito pong ampalaya ay may mga bunga. Pwede itong ano, kuhanin ko na lang. Yan siya. Ang masarap ito sa gulay na <laughs> tingnan mo, nahinog na yung iba. Masarap ito sa ano, what's this? Ayun pa oh. May mga bunga. Yan, teka. May mga bunga siya. Ayan oh, ayun oh. Yan, may bunga. So, kuhanin ko na lang yung mga bunga dyan. Ayan. Ang dami. Ang dami. Ayan pa oh. Yan. Kuhanin ko yan. Liliit. Ayan pa siya oh. Mga nagtatago. Ayan. Ayan na, ang dami. Maliliit lang. So, ayan, tuloy tayo dito. Baka may bunga dito ang okra. Ayun, may bungang okra. Aray. Pambihira. Muntik na ako masundot ang mata ko dito sa dahon, oh. So, ayan, nakuha ko na.
Dito. Ano na ito dito? Ano po? Ayan. Ayan. Yung tinalian natin ng isang araw. Malaki na itong isa. Yung isa naman malaki na. Ayan, di ba? Ayan. Pwede nang gulayin. Natin dito. Ayan dito. Puso ng saging. Ayan. Sungkitin ko. Yan. May panungkit tayo dito. Ganyan lang. Ay. Hirap pa. Nakuha na. Oops. Ano kaya to? Kuha pa ko ng marami ditong saluyot. So, maganda ito sa saluyot. Hugasan ko lang to kasi bumulusok. So, andito tayo ngayon at medyo gabi na. So, nakapagtagpas ako dito ng mga dahon-dahon na madilaw-dilaw na. Yan, kuhanin ko pa rin yan. At pasok na tayo sa bahay. Para ano. Ayan, ito. Kuhanin ko ito. Ang daming bunga. Ayoko makakita ng ganito.
Daming bunga ng papaya. Ayan. So, ang aking ano dito ay malago na talaga siya. Ayan. Na siya katulad ng dati. Di ba? Ang ganda na, oh. Puro green. At ang sa likod na niyang ano, koral dyan ay gabi. Mga gabi doon. Dito nagtaasan na rin ang aking mga pananim. Yung dragon fruit. Kumapit na yung <laughs> ampalaya. Kung saan-saan na kumakapit yung ampalaya. At ang ating mga pananim dito ay maano na. Wala na umulan. Biglang yumabong. Yan, ang gandang tingnan. Talaga naman. At dito, naglinis po ako. Tinanggal ko na yung ano dito. Yung parang nilagay kong screen at mga ano dito, parang pader. Ay, pader, koral. So, wala na siya dito koral. Nilinis ko na. Tinanggal ko na yung mga screen, screen na katulad dyan, oh. Ayan. So, ayan. Ang puso ng saging. May panggulay tayo. Maingay yung eroplano. At malapit na itong, uy, parang mahihinog na to. Check natin to. Baka bigla na lang kainin ng ano. Parang malapit na mahinog to, no? Hindi kasi ako marunong eh. Ayan, no? Naka ano na naman yung malunggay. Nakahilay <laughs> ang tawag dyan. So, gawan ko ng paraan mamaya. Ayan. So, salamat po sa inyo. Katulad nito, nilagyan ko ng tukang para hindi siya umano. Kasi pag sobrang ulan, na dapa na dapa sila. Katulad ng malunggay. So, thank you so much po. At meron na akong na-harvest na kung ano-ano. Ayan. At meron doon, oh, bago na naman. Puso ng saging. Ayan. Ayan. At doon, kumuha tayo. Marami dyan bunga. Ayan, oh. Bunga. Maraming bunga dyan. So, maraming, kung sa saging lang, marami dito, ano natin, produkto. Sipag lang. Ay, ang ganda din. Ayun pa, oh. Pero hindi na sa akin yan, sa kapatid ko. Ang saba.
Ayan, ayan. Ayan, ang laki. Ayan, laki oh. So, salamat po sa inyong lahat dyan. Thank you and bye-bye. This is Lory's Garden. Thank you. Bye.